Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, Ama ng walang hanggang awa, kami po ay nagtitipon ngayon sa iyong harapan, nagkakaisa sa pag-alala at pagbibigay-pugay sa buhay ni Santa Cecilia, iyong tapat na lingkod. Siya ay buong tapang at pagmamahal na nag-alay ng kanyang buhay para sa iyo, umaawit ng papuri hanggang sa huli. Maraming salamat po sa pagkakataong ito na kami ay magkakasama. Binubuksan ang aming mga puso upang tanggapin ang iyong salita at humahanap ng inspirasyon para mamuhay ng naayon sa iyong kalooban. Aming Ama, hinihiling po namin na tulad ng katapatan ni Santa Cecilia sa lahat ng pagkakataon, kami rin nawa ay maging instrumento ng iyong pagmamahal, nagiging salamin ng iyong biyaya sa aming mga gawain. Puspusin mo po kami ng iyong banal na espiritu, upang kami ay mamuhay ng may matibay na pananampalataya, sumasamba sa iyo ng may katapatan, lalo na sa panahon ng pagsubok. Naway ang halimbawa ni Santa Cecilia, na patrona ng musika, ay magturo sa amin na gamitin ang aming mga talento upang paglingkuran ang iyong kaharian at magdala ng liwanag at pag-asa sa mundong nangangailangan. Ipagkaloob mo po sa amin, Panginoon, ang biyaya na marinig ang iyong tinig sa pamamagitan ng pagbasa sa iyong salita ngayong araw. Ihanda mo po ang aming mga puso upang tanggapin ang iyong mensahe, at baguhin mo po kami upang maging buhay na patotoo ng iyong pagmamahal. Santa Cecilia, ipanalangin mo kami upang, tulad mo, magkaroon kami ng lakas ng loob na isabuhay ang Ebanghelyo ng buong buo. Para sa lahat ng ito, Panginoon, pinupuri at niluluwalhati ka namin sa pangalan ni Jesucristo, ang iyong pinakamamahal na anak. Amen. Mga kapatid, sa araw na ito habang ating ninanamnam ang buhay at patotoo ni Santa Cecilia, alalahanin natin ang salita ng Diyos na buhay at makapangyarihan, na palaging gumagabay sa atin sa landas ng katotohanan. Si Santa Cecilia ay isang simbolo ng tapang, katapatan, at pagmamahal sa musika na ginamit niya upang purihin ang Panginoon. Kahit sa gitna ng matinding pag-usig, nanatili siyang tapat sa kanyang pananampalataya, patuloy na nagpupuri sa Diyos kahit na sa bingit ng kamatayan. Sa kanyang halimbawa, buksan natin ang ating mga puso sa banal na mensahe na nagbibigay lakas sa atin sa ating paglalakbay. Ang ating pagbasa ngayong araw ay mula sa Salmo isang daan at limampu, mga talata isa hanggang ani. Ang kantang ito ng papuri ay nagtuturo sa atin na gamitin ang lahat ng ating kakayahan upang luwalhatiin ang Panginoon. Naway sa pagbasa natin nito, makahanap tayo ng lakas upang purihin ang Diyos sa lahat ng pagkakataon. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Diyos sa kanyang santuwaryo. Purihin siya sa kalangitan ng kanyang kapangyarihan. Purihin siya dahil sa kanyang makapangyarihang mga gawa. Purihin siya ayon sa kanyang dakilang kadakilaan. Purihin siya sa tunog ng trumpeta. Purihin siya gamit ang alpa at lira. Purihin siya gamit ang tamburin at sayaw. Purihin siya gamit ang mga instrumentong may kwerdas at plauta. Purihin siya gamit ang mga simbalo na masigla ang tunog.
Purihin siya gamit ang mga simbalo na malakas ang lagapa. Lahat ng may hininga, purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon. Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Salmo isang daan at limampu ay isang panawagang sumasalamin sa pandaigdigang papuri. Hindi ito nakalaan lamang para sa piling tao, kundi ito'y isang paanyaya sa lahat ng may buhay upang magpuri sa Panginoon. Pinupuri ng salmong ito ang kapangyarihan, kadakilaan, at mga kahangahangang gawa ng ating Diyos. Partikular itong naugnay sa buhay ni Santa Cecilia, na ginawang alay ng papuri sa Diyos ang kanyang mga salita, kilos, at maging ang musika ng kanyang puso. Si Santa Cecilia ay namuhay sa panahon kung kailan ang hayagang pagpapahayag ng pananampalataya ay nangangahulugan ng panganib sa buhay. Gayunpaman, nanatili siyang matatag, umaawit ng papuri sa Diyos hanggang sa huling sandali. Ang Salmo isang daan at limampu ay sumasalamin sa espiritung ito, anuman ang ating pinagdaraanan, tayo'y tinatawag na ipagdiwang ang Panginoon ng buong puso. Ang mga instrumentong nabanggit sa Salmo, trumpeta, alpa, tamburin, ay sumisimbolo sa mga talento at biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Sa parehong paraan, itinuturo ng buhay ni Santa Cecilia na lahat tayo ay may natatanging kakayahan upang luwalhatiin ang Panginoon. Maaring sa pamamagitan ng musika, sa salita, o sa simpleng kabutihan, inaanyayahan tayong gawing alay ng papuri ang ating mga talento. Madalas, iniugnay natin ang papuri sa masasayang pagkakataon. Ngunit ang halimbawa ni Santa Cecilia at ang mensahe ng Salmo ay nagpapaalala na ang tunay na papuri ay higit pa sa panlabas na kalagayan. Ito'y isang kilos ng pagtitiwala at pagsuko, isang pagkilala sa kadakilaan ng Diyos, kahit sa gitna ng kahinaan ng tao. Ang papuri ay isang pahayag ng pananampalataya. Panginoon, nagtitiwala ako sa iyo, anuman ang aking pinagdaraanan. Katulad ni Santa Cecilia, maging mapagpasalamat tayo at awitin natin ang kabutihan at awa ng Diyos sa ating buhay. Ipinapaalala ng Salmo isang daan at limampu na bawat hininga natin ay pagkakataong magpuri sa Panginoon. Sa paggawa nito, hindi lamang natin pinupuri ang Diyos, kundi natutuklasan din natin ang lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang mensahe ng salmong ito at ang patotoo ni Santa Cecilia ay paanyaya sa atin na mamuhay sa patuloy na papuri. Ngunit paano natin ito maisasagawa sa araw-araw? Sa dami ng ating alalahanin, madalas nakakaligtaan nating huminto upang magpasalamat sa Diyos. Gayunpaman, ang papuri ay hindi lamang tungkol sa mga salita o awit, ito ay estado ng pasasalamat at pagsuko. Una, magsimula sa pasasalamat. Maglaan ng oras upang pagnilayan ang mga biyayang natanggap mo. Si Santa Cecilia ay nagpapasalamat sa Diyos kahit sa gitna ng pagsubok, dahil kinikilala niya ang kanyang presensya sa lahat ng bagay. Magpasalamat ka rin sa simpleng buhay, sa iyong pamilya, at sa mga biyayang natanggap mo. Binubuksan ng pasasalamat ang ating mga puso upang makita ang Diyos sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Pangalawa, gamitin ang iyong mga talento upang luwalhatiin ang Diyos. Maaring hindi ka isang musikero tulad ni Santa Cecilia, ngunit tiyak na mayroon kang natatanging kakayahan. Maaring ito ay ang iyong trabaho, ang iyong pasensya sa pakikinig, o ang iyong pagiging maalalahanin sa iba. Ialay ang mga ito bilang papuri, ginagawang akto ng pagsamba ang iyong araw-araw na buhay. Panghuli, magpuri sa Diyos kahit sa gitna ng pagsubok. Si Santa Cecilia ay umaawit ng papuri kahit sa harap ng pagdurusa. Tinatawag din tayo na gawin ang pareho. Ang papuri sa gitna ng kahirapan ay hindi nangangahulugang itinatanggi ang sakit, kundi ito'y pagsuko sa Diyos ng may pananampalataya, nagtitiwala na Siya ang may hawak ng lahat. Simulan mo na ngayon. Maglaan ng sandali upang magpuri sa Diyos sa pamamagitan ng pag-awit, pagdarasal, o tahimik na pagninilay. Gawing bahagi ng iyong buhay ang papuri, at makikita mo kung paano magiging isang awit ng pananampalataya, pag-asa at pagmamahal ang iyong araw-araw. Ngayon, magkaisa tayo sa panalangin. Tulad ng ginawa ni Santa Cecilia, ialay natin ang ating mga intensyon at papuri sa Panginoon. Manalangin tayo ng may pananampalataya, tiwala na naririnig ng Diyos ang ating mga kahilingan at nalalaman ang pinakamalalim na hangarin ng ating puso. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama.
Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Amen. A B A, Mahal na Reyna, Ina ng Awa.
Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
M G A Anak N I E B A.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawane, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoong Diyos, lubos kaming nagpapasalamat sa sandaling ito ng pagninilay. Inspirado sa halimbawa ni Santa Cecilia at sa mensahe ng Salmo isang daan at limampu, hinihiling namin na turuan mo kaming mamuhay ng may patuloy na papuri. Tulungan mo kaming makita ang iyong kabutihan, gamitin ang aming mga talento upang luwalhatiin ka, at magtiwala sa iyo, kahit sa gitna ng mga pagsubok. Tulad ni Santa Cecilia, nais naming maging instrumento ng iyong kapayapaan at pag-asa, ginagawang alay ng papuri ang aming buhay. Samahan mo kami sa bawat araw, gabayan at protektahan mo kami, at naway bawat hininga namin ay maging patotoo ng iyong kaluwalhatian. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang notification bell upang patuloy kang makatanggap ng mga salita ng pananampalataya. Magkomento ng, "Pinupuri ko ang Panginoon sa lahat ng pagkakataon," at magkaisa tayo sa papuri. Pagpalain nawa kayo ng Diyos. Amen.